June, magpapalit na po ng liderato ang uh, Philippine National Police. Do meron pong uh, apat na pangalang lumulutang na posibleng humalili kay uh, PNP Chief General uh, o outgoing PNP Chief General uh, Romel uh, Marbil ay uh, iginigit po ng uh, hepe po ng pambansang pulisya. May talagang may pabaon pa ho na atas ang... Uh, PNP chip dahil uh, ang kanya pong nga atas, of course nananatili po yung uh, pangunahing pong prioridad ng uh, pambansang polisya na sugpuin po sugpuin po ang uh, illegal na droga tuldukan na. Ha? Ayan po yung uh, word tuldukan, sugpuin na ang illegal na droga at uh, yan po ay alinsunod na rin po sa direktiba ng kanila pong Commander-in-Chief na si uh, Commander-in-Chief of course Pangulong uh, Bongbong Marcos at uh, buong puso po nilang tinutupad po ang utos po na iyan at uh, hahabulin po hahabulin po ng uh, Pambansang pulisya na mga les po yan pong mga sangkot po sa illegal na droga at batid naman po ninyo yung mga report po ng ating pong mga kasamaan sa labas ng himpilan street ah street pusher street level po ah ang uh, kanila pong mga tinutugis ang ah, mga pusher wala po sa mga big time patungo naman po sa mga street level pusher at wala pong sino-sino -sino at wala rin po walang takas sa batas ayan po ang tinitiyak po ni General Marbil kaya uh, kakasuhan po nila yan papanagutin po nila yan yan pong mga mauhuli po pero ang tabayanan din po natin kung ano nga huba, ayan, kung sino nga huba ang susunod na magiging PNP jeep, May clue na ba kayo?